Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito tatalakayin natin at mas kikilalanin natin ang Dancing Warrior ng Phantom Troupe na si Bonolenov. Pero sino nga ba si Bonolenov? Si Bonolenov ang number ten ng Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Ang kanyang pisikal na lakas naman ay pangwalo sa kanilang grupo. Sinusukat nila ang kanilang pisikal na lakas sa pamamagitan ng bonong braso. Unang pinakita ang karakter na ito sa episode forty-one ng Hunter x Hunter twenty eleven. Siya ay natatakpan ng mga puting benda mula tuhod hanggang sa kanyang mga paa. Nagsusuot din siya ng pulang boxing gloves, orange na short at maging sapatos na hanggang tuhod ang taas. Na kung titignan natin mga idol, mukha na itong tunay o ganap na boksingero. Ang dahilan ng paglalagay niya ng mga benda sa kanyang buong katawan at pagsusuot niya ng boxing gloves ay para maitago ang hindi mabilang na butas sa kanyang katawan. Kabilang na rin dito ang isang malaking butas sa kanyang tiyan at maging ang mga butas sa kanyang mga daliri. Ang kanyang tato naman ng spider ay hindi pa rin pinapakita kung saan parte ng katawan niya ito nakalagay. Pero bakit nga ba maraming butas sa katawan si Bonolenov? Si Bonolenov ay nagmula sa tribo ng Gyudonden. Isa itong maliit na tribo na itinaboy mula sa pagsulong o pag-unlad ng teknolohiya. Sa madaling salita mga idol, ang tribo na ito ay walang kaalam-alam o karanasan sa paggamit ng mga makabagong kagamitan na umiiral sa kanilang mundo. Sa edad naman na tatlong gulang, nilalagyan ng butas sa iba't ibang parte o bahagi ng katawan ang mga batang lalaki. Sa pamamagitan ng karayom, binubutasan nila ang katawan ng mga batang lalaki at pinapalaki naman ang mga butas gamit ang mga patpat at para naman manatili itong bukas, ginagamitan naman nila ito ng arbulya. Nakadepende naman sa kanilang mga galaw at mga butas sa katawan kung anong tunog ang kanilang magagawa o malilikha. Bago naman sila makipaglaban sa kanilang mga katunggali o bago mangaso, ritual nilang gamitin ang kanilang mga katawan bilang instrumento para lumikha o gumawa ng himig ng pakikipaglaban at pakikidigma. Kinikilala rin sila bilang Bapo na ang ibig sabihin mga sumasayaw na mandirigma. Pinapaniwalaan din nila mga idol na kapag mas malinaw ang tunog na nalikha o nagawa nila, mas malakas din na espiritu ang darating para gabayan sila. Ang mga malalakas naman sa kanilang tribo, itinuturing na Diyos at mas kagalang-galang kaysa sa mga matatanda sa kanilang tribo. Ang personalidad naman o ugali ni Bonolenov, isa itong tahimik na karakter at formal sa kanyang mga pananalita. Pinapakita niya rin kung gaano niya kamahal at pinagmamalaki ang kanilang tribo. Masasabi rin natin mga idol na si Bonolenov ay hindi katulad ng kanyang mga kagrupo sa Spider. Sapagkat hindi ito nagiging masaya sa pakikipaglaban at pagpatay sa mga tao. Lalo na sa mga taong walang kalaban-laban, kung kaya madalas itong nagpapaiwan sa kanilang hideout para bantayan ang kanilang pinuno. Nagagawa niya lamang pumatay kapag siya ay nagagalit at iniinsulto ang kanyang tribo. Kapag siya naman ay nakikipaglaban, pinapakita nito ang kanyang tunay na lakas, kasama na rin dito ang tiwala sa kanyang sarili na matatalo niya ang kanyang kalaban.
Masasabi rin natin mga idol na si Bonolenov ay merong magandang relasyon sa kanyang mga kagrupo sa Spider. Tulad na lamang nung kinalaban nila ang mga Chimera Ants sa Meteor City, nakipagkompetensya ito kay Finks kung sino sa kanilang dalawa ang lalaban kay Zazan na tumatayong pinuno ng mga kalaban nila. Isa pang halimbawa na malapit talaga ito sa mga kagrupo niya nung tinawag ito ni na Finks at Shizuko sa palayaw na Bono. Nagpapakita lang ito ng magandang relasyon sa kanyang kapwa Spider na kung saan malaki at malalim ang tiwala nila sa isa't isa. Pero hanggang ngayon mga idol, hindi pa rin sinasabi kung ano ang dahilan nito sa kung bakit ito sumali sa Spider at kung kailan ito umalis sa kanilang tribo. Ang Nen type naman ni Bonolenov mga idol ay di pa talaga sinasabi o pinapaalam. Pero batay sa aking pananaliksik, sinasabi na si Bonolenov ay isa raw conjurer. Pero para sa akin mga idol, si Bonolenov ay mas nalalapit sa pagiging emitter at transmuter. Dahil katulad ni Melody na isang emitter, gumagamit din ito ng mga tunog para sa kanyang Nen ability. Na kung saan, ang mga tunog na kanilang nililikha ang kanilang mga pangunahing sandata sa pakikipaglaban. Isa pa sa naiisip ko mga idol kung bakit malabong maging conjurer si Bonolenov ay dahil sa Nen ability nito na Battle Cantabile. Na kung saan, nagpapalit ito ng anyo na para bang isang mangangaso na nakasuot ng makulay na maskara at may hawak na sibat. Na para sa akin mga idol, nakahanay ang Nen ability na ito sa transmutation na Nen type. Maging ang abilidad nito na Jupiter na kung saan, iikot ito ng napagkabilis at maglalabas ng napakadaming aura hanggang sa makabuo ito ng isang malaking bilog na kawangis ng Jupiter at biglang sasabog kapag naabutan na nito ang kanyang target. Na masasabi natin na katulad sa ginawa ni Silva Zoldyck nung nakalaban nila si Chrollo Lucifer sa York New City, na kung saan naglabas ito ng dalawang bola ng enerhiya sa kanyang dalawang kamay, na kung saan malakas na pagsabog din ang naging resulta nito. Kaya para sa akin talaga mga idol na mas malapit sa pagiging emitter o transmuter si Bonolenov batay sa kanyang mga abilidad na pinakita sa serye. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa kung ano ba talaga ang tunay na Nen type ni Bonolenov? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Sabihin nyo na rin mga idol kung sino ba ang paborito nyong karakter sa Hunter x Hunter at susubukan natin gawa ng video sa next upload natin. Hanggang dito na lang mga idol, maraming salamat sa panonood, at God bless sa inyo, at advance Merry Christmas na rin sa lahat.